Hello guys. For today's video guys, no, nandito tayo sa Batangas, no, dito sa may Tanauan. So pakita ko yung uh, farm ng uh, kaibigan ng boss ko. Ito guys. Uy, ang ganda guys, oh. Peacock. Wow. Wow. Dati nakikita ko lang yan sa libro eh, no. Ngayon personal ko na nakita guys, oh. Peacock. Ganda oh. Wow. Ilapit ko guys ha. Ganda oh. Wow. Yun pa yung isa oh. Ito rin yung isa oh guys. Ang ganda ng mga alaga ni sir oh. Galing oh. Ganda ng uh, kanyang uh, pakpak, no? Parang abaniko, abaniko. Yun ang isa guys, maganda oh, yung may kulay oh. Yun oh. Ganda rin oh. Parang din siyang kalapati guys oh. Yun oh. Siguro lalaki at babae yan. Isang uh, uh, iba-ibang kulay, no. Itong isa naman white, siguro itong puti uh, babae, no. Tsaka yung uh, parang uh, kulay uh, green, no. Yun no, lalaki siguro yun guys. Pero hindi siya nabuka, bumubuka yung pakpak dahil uh, nandun siya, no, nakapatong. So yung babae, yung puti, yan no, nakabuka yung pakpak, ganda oh. Wow. Peacock, no? Dati nakikita ko lang to sa mga libro, no. So ngayon na uh, nasisilayan na natin dito sa kulungan. Ganda oh. Ganda. Grabe yung kanyang ano. Grabe ang kanyang balahibo. Ang ganda oh. Agay. Grabe. Ganda pala si personal oh. Ayan, yan, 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 yung, yung isa. Yan oh, yan. Yan siguro yung lalaki. Ganda ng lalaki rin, no. May kulay yung kanyang uh, balahibo, no. Ito yung babae. Ganda.
Ah, yun pala yung kanyang buntot. Iba, akala ko yung pakpak niya yun, hindi pala, buntot pala niya yung uh, bumubuka. Yan oh, galing oh. Galing. Ayun, may mga maliliit pang peacock yan oh. Siguro uh, baby pa yan. Kaya hindi pa masyadong uh, bumubuka yung kanyang buntot, no. Ito yung mga matatanda ng peacock, no. Siguro ito yung mga kanyang uh, mga magulang, no. Ganda oh. Ah, ito, yan, yung mga puti na yan, peacock din pala yan. So maliliit pa. Ganda. Ito naman, ano kaya tawag nito? Nakalimutan ko na. Alam ko to dati yung pangalan nito eh. Paano ba yung tawag? Persian, Persian ba? Persian? Ang gaganda rin yan guys oh. Ito pala yung sungay ng usa oh. Yan oh, ganda oh. Grabe. Usa. Haba. So yun na nga guys, no? Napakita ko na yung uh, mini uh, zoo, no? Ni Sir dito sa Tanauan, Batangas, no? Yun siya oh.